Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, March seven, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong ilang uh, pampaswerteng tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Okay, para kayo po ay kapitan ng swerte. So bago po kayo umalis ng inyong pamamahay, pwede po kayong uh, mag-mix ng uh, sugar or asukal mga kajansky at cinnamon powder. Yung katamtamang dami lamang po at inyo po itong uh, i-mix at uh, ipahid po sa inyong dalawang kamay. Okay, dito po ay makakatulong para makatrack ng swerte. So habang pinapahid niyo po sa inyong dalawang kamay, pwede niyo pong sambitin sa inyong mga isipan na sa pamamagitan po ng uh, ritual na ito ay kayo po ay kapitan ng swerte. Sa pamamagitan po ng numerong ito ay mahits niyo po ang jackpot na kayo po ay uh, pagpalain dahil kayo po ay deserve niyo po ang bagay na yan. So pwede pong huwag niyo na po itong hugasan, alright? So kapag uh, tapos na po kayong tumaya, pwede pong, uh, pwede na po itong hugasan. So ayan lamang po mga kajansky at uh, pwede nyo pong i-mix ang inyong mga numerong pinapangalagaan at, at inyong mga lucky number sa araw na ito, okay? Base po sa inyong mga zodiac sign. So gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. So good luck po sa inyo mga kajansky. Para sa mga taong Aries, ito ang araw na tiyak ang iyong tagumpay. Kumilos ka ng mabilis dahil may basbas ka mula sa langit. Ano mang gawin mo ngayon ay may malaking posibilidad na magtatagumpay at matupad. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, ten, twenty-three, twenty-nine, thirty-four, thirty-seven at forty-five. Para sa mga taong Taurus, ang araw na ito, pati na ang mga susunod pang araw ay para sa iyo. Ngayon ang tamang pagkakataon upang simulan mo na ang plano kung paano madagdagan ang iyong pinagkakakitaan. Gawin mo na ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twelve, seventeen, twenty-four, thirty at thirty-five. Para sa mataong Gemini, huwag mong ilihis ang atensyon mo sa pagtupad ng iyong mga pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eighteen, twenty, twenty-three, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Cancer, napakalakas ng iyong karisma. Gayunpaman, mag-ingat ka dahil maaaring maakit sa iyo ang taong may pananagutan sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, twenty-two, twenty-seven, forty at forty-five. Para sa mataong Leo, mahina ka kahit sabihin mong malakas ka. Isang biro man o seryosong usapan, kaya bang umiwas sa mga tukso na lumalapit sa iyo? Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, one, seventeen, twenty-three, twenty-six, thirty-eight at forty-one.
Para sa mataong Virgo, inspirado ka. Kaya mas mainam kung itutuon mo ang iyong mga kilos sa pagpapabilis ng iyong pag-asenso. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, sixteen, twenty-five, twenty-nine at forty-three. Para sa mataong Libra, swerte ka ngayon. Sumubok ka at tiyak na ikaw ay mananalo. Lakasan mo ang loob mo upang matanggap mo na ang mga biyayang handog ng langit para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, six, eleven, thirteen, twenty, twenty-four at thirty-six. Para sa mataong Scorpio, dagdag swerte at umaapaw na biyaya ang ipinagkakaloob sa iyo ng langit. Ngayon dahil sa kabutihang ipinapakita mo sa iyong kapwa, mas marami pang nakalaan para sa iyo. Kaya't ipagpatuloy mo ang pagiging mabuti. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, sixteen, eighteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-three at thirty-four. Para sa mataong Sagittarius, ihanda mo ang iyong sarili para sa darating na magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, nineteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-five at thirty-eight. Para sa mataong Capricorn, hindi ka kayang tanggihan ng mahal mo ang iyong kahilingan, kaya't may pag-aalinlangan sa kanyang reaksyon. Pagbibigyan ka pa rin niya. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, thirteen, twenty-seven, thirty at thirty-two. Para sa mataong Aquarius, tama ang pakiramdam mo na marami ang nahumaling sa'yo. Isang magandang balita ito, lalo na kung nais mo silang pakinabangan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, one, seventeen, twenty-one, twenty-six, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Pisces, nakakagulat ang kapalaran mo sa ngayon. Kapag positibo ang tingin mo sa sarili mo, tiyak na mapapasayo ang swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, three, nineteen, twenty-eight, thirty-three, thirty-seven at forty-one.